Korean-style striped boxers. 4 PCs for P169. Kung naghahanap ka ng komportable, stylish, at budget-friendly na underwear, sulit na sulit itong Korean-style striped boxers. Sa presyong 169, makakakuha ka na ng apat na piraso. Bawat isa ay parang kombinasyon ng brief at boxers. Quality, maganda ang tela, malambot, breathable, at hindi mabilis mabata kahit paulit-ulit labhan. Perfect para sa all-day wear. Design, minimalist na striped pattern na mukhang classy pero casual. Swak sa kahit anong outfit. Fit, snug, pero hindi masikip. Tamang-tama para sa mga naghahanap ng balanseng support at comfort. Affordability. Napakamura para sa 4 na piraso. Halos 42.25 lang kada boxer. Kung gusto mo ng practical na underwear na stylish at functional, huwag nang magdalawang isip. Ito na ang sagot sa hanap mo.